Welcome back to the special Moron 5.2 The Transformation episode of Anong Ganap? Nagsimula siya bilang teen heartthrob and part of one of the most popular love teams of his generation, hanggang sa maging isa na siya sa pinakamagagaling na aktor ng bansa. He has also transformed to be a very brilliant entrepreneur, having owned some of the more successful restaurants and other businesses in the land. The marvelous Marvin Agustin. Nagpahinga man for a time sa kanyang showbiz career at nooy madalas na laman ng entertainment news and magazine ang kanyang pangalan. Ngayon sa business page mo na makikita si Marvin Agustin.
My first ever business, nagtitinda ako ng mga paputok <laughs> around their neighborhood nung bata ako.
His life has always been an open book. Bago pa man pumasok sa showbiz, naging isang bartender waiter si Marvin noon. Ang batang minsang nangarap maging isang negosyante, ngayon kinikilala na ng business society.
You have to work hard. <laughs> You have to work hard. You have to be doing what you really want in life. Hindi mo mafe-fake eh.
Yan ang secret formula to Marvin's success in business. From entrepreneur Marvin to Moron Aristotle, ang laki ng talon at change of character. Ganito na rin kaya kalayo ang naging ganap sa buhay niya ngayon?
I play the character Aris Aristotle. Anong superpowers ko? <laughs> Malalaman niyo sa pelikula pag pinanood ninyo. Kung tumawa sila ng tumawa sa Moron 5-1, dito tatawa pa rin sila ng tatawa. But this has become a family movie since may mga anak na kami rito. So, mas touching yung story ngayon.
Kagaya ng mga kasama niya sa pelikula, di rin ito ang una nilang pagsasama ni Direk Wenn Deramas. Sa mga nagdaang taon, Marvin transformed into a more versatile actor, mapadrama man o comedy.
Always a great experience. Laging kami nga yung magtrabaho ngayon eh, TV, movies. So, very happy to be working with him.
Nakaka-amaze yung enthusiasm niya sa life. Yung kung ano yung kaya niyang gawin bilang from simpleng ordinaryong tao na barista at kung ano na siya ngayon sa larangan ng entrepreneur. Para makagawa ka ng ganitong klase ng tagumpay ng mga negosyo, isa kang matalino at may substance na tao. And that's Marvin.
His character in Private Benjamin started it all. Maituturing na siyang veteranong aktor kung haba ng filmography at dami ng mga nilabasang teleserye ang pag-uusapan. This may be attributed to his good acting skills and professionalism. Isa na siya ngayon sa most in-demand character actors ng bansa, comedy man o drama, ang versatile actor na si DJ Durano.
Yung role ko sa Private Benjamin before, si Dondi Rosales, doon nagsimula yun eh, na Nakakatawa kasi yung pagkatanga niya doon sa private. Tapos kinausap ni Direk Wenn si Boss Vic na paano kung gumawa tayo ng isang pelikula na puro, puro tanga. So mas nakakatawa yon. Yun, dun nag-conceive. Tas kami la Direk Wenn before, nagpag-usapan namin din yung pati yung title ng Moron 5. Kasi parang kausuhan nun ng Maroon 5 eh. So dun.
Sa madaling salita, kay Dondi Rosales ito nagsimula. And after 2 years, nagbabalik ang grupo sa isa namang pambihirang tawanan na magpapasakit ng ating mga tiyan.
My role is, of course, si Mozart Twister Aquino. Ang tawag nila sa akin si Mo. Ang pasabog nito ay mga superheroes kami dito na magsisave sa buong bayan. Abangan nila to dahil super nakakatawa. Isipin mo, superheroes na mga moron. Grabe, nakakatawa yun.
Kung tinuturing ni Luis Manzano na parang playground ang kanilang set, toy naman ang turing ni DJ Durano sa bagong member ng cast na si Matteo Guidicelli.
Actually, it's parang katuwaan lang yun eh. Hindi naman namin gagawin yun kung talagang nakaka-offend kami at ano. Ganun kami, bawat isa sa amin, everyday may toka-toka kung sino paglalaruan. It's just so happen na nagkakataon lang na mas binivideo namin kay Mateo kasi siya yung baguhan.
Sa kanilang lima, si DJ ang madalas na nakakatrabaho ni Direk Wenn, mapa-TV man o movie.
Number 1, Private Benjamin, nagawa namin. Petrang Kabayo, The Tanging Ina series, at Who's That Girl? Maganda rin yun. Gustong-gusto ko dun yung ano eh, yung hindi siya talaga pang commercial eh. Yung parang makita mo, maganda, na, alam mo yung ginamitan talaga ng ano, ng henyo ng isang direktor yung pelikula. And of course, magaling dito si Eugene Domingo. Kaya I love that movie, Who's That Girl?
Si Durano naman, isa yan sa pinaka anong tao, very vocal, no? Yung kung ano yung nasa isip niya, lalabas yan sa bibig niya. Siya yung tipo ng tao na masyadong pwedeng kumandidatong politiko kasi gusto niya rin piniplisan lahat ng tao. Na minsan yan nga yung, ba't mo kailangan ano, hindi mo naman kailangan gawin yan. May ganon ako sa kanya. Pero sa kanya, dahil innate na nga yun, siguro dahil mayor yung tatay niya, innate na yung pagiging politiko rin sa kanya.